Ano to?
Eh di cellphone.
Umayos ka, susuntukin talaga kita. Sino tong ninotice mo?
Si Ate Victoria.
Ate? Eh mukhang tatay ka na nito eh. Pinapaaral mo na kolehiyo?
Hindi ba pwedeng baby face lang yan?
Ah, baby face. So ano ako, haggard face?
Naghahanap ka ng gulo, ha?
Nilagyan mo pa talaga ng music. So ano to, theme song nyo?
Pati kanta, papatulan mo. Di bale, tatanong ko sa nag-compose ng kanta na yan kung sinulat yung kanta na yan para maging theme song namin.
At namimilosopo ka pa talaga.
Eh, nagtatanong ka, di ba?
Di ka talaga nauubusan ng rason, ano?
Hindi ka kasi lalaki. Subukan mo maging lalaki. Tingnan natin kung maubusan ka ng rason.
Leche, hindi ka pa umamin. Palusot ka pa, huling-huli na kita.
Ayan ka na naman eh. Pupwersahin mo ko sumagot sa bagay na wala akong kaalam-alam.
Nanggigigil na ako sa'yo, umamin ka na.
Wala nga akong alam. Wala.
Ah, ayaw mo pa talaga umamin ha? Gusto mo talagang sumabog ako?
Sige na. Bago pa mauwi ang lahat sa pag-aaway, aaminin ko na, crush ko siya. Masaya ka na.
Kita mo? Inamin mo rin kalandian mo? Babae mo nga.
Pero itong pakakatandaan mo, maraming babaeng mas higit na maganda, mas higit na mabait sa'yo.
Che!
Pero ikaw, ikaw at ikaw pa rin yung pipiliin ko.
Ikaw pa rin ang nais ko.